So yan, narito po tayo ngayon sa Wawa po ng Longos, Kalayaan, Laguna. So, short vlog for today. Yan, gabi na po. Oh. Yan, di ba? Ang ganda. Okay. Ang ganda po rito sa ating Wawa. Wawa ng Longos po, Kalayaan, Laguna. Yan, gabi na po, gabi na, gabi na.
Sa inyo ah, sa harapan,
Yan, di ba? Ang ganda, ang ganda rito sa Wawa, oh, di ba? Oh. Oh, kaway, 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 kaway. <laughs> Namumukhang ba tayo?
Di pala pag nag, ano, nag-wellness pala kami lang.
Oh. Kaway, kaway kayo mga ano. Kaway, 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 mga kabataan, oh.
Bago, may contest yun,
Ah, kaway, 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 mga kabataan dyan, mga kabataan. Ah, ah welcome sa Longos po ng Wawa. Ah, Longos ng Wawa. Wawa Longos, okay. Ah, pakilala kayo isa-isa, isa, pakilala. Pangalan, pangalan, pangalan.
I, Franz Noah M D. Guzman.
Ah, ikaw, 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 ikaw.
Dito.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Lang.
Ha? Ikaw, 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 ikaw.
Prince Batumbal, di matibag. My name is Kenerucha Marucha Kurukumichi.
Ah, ikaw naman, you. What's your name? You.
Francis.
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 Ah. Ah, ito, kaila Prince, ah.
Ako si Iel. Francis Magalona.
Yeah?
Si Iel.
Ah. Ito, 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 ito. Ikaw, ikaw, ikaw.
Tapos na ako eh.
Okay.
Prince.
Ito, ito. Kayong dalawa, kayong dalawa. Magjewa yata itong dalawa.
<laughs>
Okay. Ah, pakilala, pakilala.
Yan lang.
Yan lang po. Yan.
Uy, baka sumikat.
Ah, yan ang pangalan mo. Tapos lang, ah, Yeng.
Yan lang.
Yeng, Yeng. Eh, ito si Kuya, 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 Kuya.
Gerald Anderson.
Ay, ay, ay. Okay. Yan, tapos na po ang vlog natin. Yun lang.
Yan ang gusto ko.
<laughs> Eh, bye-bye. Narito po tayo sa ngayon sa Wawa ng Longos. Okay. Bye-bye, bye-bye mga kabataan. Sige.